So, hi guys, magandang umaga po sa inyong lahat. So, unang-una, ako nga pala si CJ. Magbablog tayo ngayon ng mga natures. So, bago ako magsimula, nais ko pala kayong pasalamatan sa mga viewers ko at sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel. So, maraming salamat po at ako ay naka 259 subscriber na po. Maraming salamat sa mga nagsubaybay. Sana patuloy nyo pa rin po akong i-subscribe sa aking YouTube. Sa mga friends nyo, pwede nyo pong sabihin sa kanila na i-subscribe ako. Pero choice nyo lang din naman yun. So guys, bago ako magsisimula, bibidyo natin yung mga nature dito sa aming lugar sa Masbate. Pasensya na kayo guys kung hubad ako kasi maliligo ako ngayon. Pero bago ako maligo, dadalhin ko muna kayo sa paliliguan kong ilog at yung pupuntahan natin na iniinuman namin ng tubig. Na sobrang tagal na, mga 90s pa, panahon pa ng mga ninuno namin. Talagang yun na yun mismo ang iniinuman namin. Hanggang sa natao ako, naabutan ko pa hanggang ngayon. At hanggang ngayon, umiigib na ako dito. So tara guys, puntahan na natin. So guys, ito na guys yung palayan. Ito yung palayan sa aming lugar, sa Sitio Baclay, Masbate. Mapapansin nyo guys, napakaganda ng view dito. Tsaka marami kang makikitang mga tanawin. So ayan guys, oh, so, sobrang init kasi maaliwalas yung panahon. Pero dito tayo ngayon, binibidyo natin para makita nyo rin yung lugar namin. Amin guys, oh, tingnan mo yung bukid doon guys ay talaga namang napakatirik. Kakaulan lang kasi guys, kaya masyadong maambon yung mga tanawin. Pero papansin nyo guys, ito yung palayan. Sa ngayon guys, wala pang nakatanim na palay kasi hindi pa tinataniman ng may-ari. Pero ito, tataniman. Doon sa kabila guys, may tanim na. So, tapos na tayo dito mag-video guys sa palayan. So, nakita nyo na na talagang napakalawak ng palayan dito sa Baclay, Masbate. So ngayon guys, punta naman tayo sa ilog kung saan ako naliligo at saan ako umiigib ng inom namin. So, libre lang guys, hindi ka na magbabayad. So ito yung daanan guys, pupuntahan ko na. No? Sige. Sana po samahan nyo ako sa video ito. Panoorin nyo po. Ito yung daanan namin guys. Mapapansin nyo guys, may hagdanan pa. Pero medyo ingat ka lang dapat dito guys kasi madulas yung daanan. Kasi sabi ko nga, kakaulan lang. Kailangan lang natin na mag-ingat. So sa mga may daanan din ganito sa lugar nila, sana mag-ingat din po kayo para hindi kayo masyado madulas. So ito guys, so ako rin po ay nag-iingat.
Pero sana guys, patuloy lang kayo sumubaybay sa aking mga video. So ito guys, ito na yung ilog guys. Papansin niyo guys, oh. Sa paligid nito ay mga damuhan. Pero pupunta tayo sa ilog para makita natin. Sobrang linis guys, kasi napakaganda talaga. Yan guys, oh. Pwede kang lumangoy kung gusto mo. Hindi mo na kailangan pang pabuhos-buhos lang. Enjoy ka lang kahit anong gawin mo sa sarili mong maligo dito, talagang makakapag-enjoy ka. So ayun guys, oh. Mapapansin nyo guys, mahabang ilog to guys. Ayun, oh. Sobrang linis. Kasi kakatapos lang ng baha, kaya ito na yung naging resulta niya. Luminis na. So bababa tayo guys para puntahan yung sinasabi kong iniigiba namin noong 90s pa, na sobrang tagal na. Ito yung daanan ulit guys. So maputik, pero kailangan lang natin na mag-ingat. So, sa mga sumusubaybay sa video nito, sana po subscribe nyo po ako. Ito na tayo guys. Ano, baba tayo sa tubig. So may umigib na guys dun sa ilog na sinasabi ko sa inyo, dun sa gripo. Ayan guys, oh. Ito yung ilog guys. Sobrang ganda guys, no? Ayos. Ang linis talaga. Maliligo tayo guys. Kaya dito tayo ngayon. Dito si Manong umigib sa aming ilog. Di pala to amin. Para sa lahat. So, Manong, kumusta? Ayos ah. Dito na guys, pupuntahan ko na yung iniigiban namin ng tubig mula pa 90s. Yung sa panahon ngayon, naabutan ko pa. So ito yung container namin guys. Yung inigiban ko. Yung imbudo ko, sinasala ko lang guys, no? Kasi meron ding mga counting ano lang naman. Kailangan lang natin i-filter para mas maganda. Pero malinis siya guys. Kailangan lang natin i-filter. Ito na yun guys, oh, yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Napakaganda guys. Ayan, oh. Sobrang linis guys. Ang puti ng tubig. Ayan, oh. Matagal na to guys. Pinapalit-palitan lang to ng inaagusan. Ganito guys, yung kawayan, pinapalitan lang to. Pag luma na, bulok na, papalitan naman. Pero ngayon, bago to guys, bagong palit. Pero matagal na to guys, umaagos. Ano, ganda guys. So, saan ka pa? Hindi ka nabibili. Libre lang, basta masipag ka lang umigib. So, yun guys. Yun. Ang ganda guys, no? Sa may mga meron din ganito sa lugar nila, mabuti. Meron din kayo. Ito guys, no? Ayun, no? Napakaganda ng ilog dito guys. Ayun, no? Pupuntahan naman natin guys yung Linalanguyan ko lagi pag tuwing naliligo ako dito. Yung medyo malalim guys, pero meron pang mas malalim dito, pero doon pa sa itaas. Masyadong malayo pa kasi yun guys. Pero dito lang ako sa basic na linalanguyan. Hindi mo na masyadong malalim yan. No? Guys, so titingnan nyo. Yan. Ganda guys, na nagbublo yung tubig, no? Mapapansin nyo. Sobrang ganda talaga. Ito yung ilog namin dito guys, sa Sitio Baclay, Masbate. So ayun lang guys, no? Maraming salamat sa pagsubaybay ng aking video at ako po ay maliligo na. Sana po patuloy nyo pa akong subaybayan at patuloy nyo pa akong subscribe sa aking YouTube channel. Uli, mga kaibigan, mga guys, pangalan po sa YouTube ko ay CJ Rasi Vlog. Sana po nag-enjoy kayo sa ating video at abangan nyo pa rin po yung mga susunod ko pang video. Maliban dito, may mga gagawin pa tayo. So ayun guys, no? Maraming salamat. Babu! Mabuhay po tayong lahat. Mag-ingat ang lahat.